Time viewers mga idol na mayroon daw siyang gamit na Concert three oh two na Bluetooth, paano i-connect yung mixer na walang Bluetooth. Pag kinakabit ko sa D V D, sa likod yung mixer at Bluetooth ng ampli, ayaw tumunog kasi kailangan ng selector ng ampli, kailangan na sa Bluetooth selection. So katulad nitong ating amplifier idol, ito ay may Bluetooth ito. So katulad nitong ating selector dito ano, ng ating amplifier. So ang selector ng ating amplifier dito idol ay naka, ayan, D V D, ayan, tape, tapos M P three at saka tuner. So pag ang katulad nito idol, yung ating, uh, selector dito, naka-tape siya, no? So pag nilagay natin yan sa, uh, M P three, ibig sabihin yan idol, ang magkakaroon ng signal dyan, yung Bluetooth ng inyong amplifier, ang magkakaroon ng connection dyan. Kung nakakonect man kayo dito sa inyong mixer, so hindi talaga siya tutunog, ano, dahil naka M P three siya. So para tumunog yung ating connection dyan idol, halimbawa itong D V D ang gagamitin natin, ano. So ilipat natin itong selector ng ating amplifier sa D V D. Ayan siya idol, ano. So nakatapat na sa, sa D V D. So itong gagawin natin ngayon, yung nanggagaling sa ating mixer, papuntahin natin dito sa input ng ating amplifier na naka D V D para magkaroon ng signal ang yung nanggagaling sa ating mixer idol. Basta may Bluetooth yung ating amplifier, pag naka M P three siya, so ang connection ng Bluetooth ang magkakaroon ng signal. So itong likod ng ating amplifier mga idol, ano? So kung napapansin nyo idol, ito yung D V D. Ayan, D V D audio input natin. So dito tayo magko-connect yung nanggagaling sa ating mixer para magkaroon ng signal yung ating amplifier. So katulad nito, dual R C A lang din, left and right channel yung ating kailangan na input dito. So pag mayroon tayo ditong left and right channel, magkakaroon na rin ng output yung ating speaker output dito, left and right channel. So katulad dito idol, yung ating mixer na ginagamit dito ay, ayan, yung pinaka main output niya, mayroong R C A, tapos mayroong P L, ano. Pero pag P L to R C A, ito dapat ang gagamitin natin, ano. So P L ang gagamitin natin, dual P L or dual six point three five to dual R C A. So output lang dito idol sa ating main output ng ating mixer. Ayan. So pinaka dual R C A na to idol, ito yung sinasabi natin kanina na sa D V D audio input. Dito natin siya input idol sa ating D V D dahil selector ng ating amplifier ay naka D V D. Yan siya idol, ano, para magkaroon ng signal yung ating amplifier. So paggamit naman ng D V D idol, so ang connection na dito, dito na sa ating mixer. So hindi na tayo mag-i-input dyan sa ating amplifier dahil, uh, dito na tayo mag-i-input sa ating mixer, lalo pag gumagamit tayo ng mixer. So dito idol, uh, pwede natin to gamitin yung ating six and seven, ano. So kung seven channel yung ginagamit natin na mixer, so sa six and seven. Kung four channel, nasa three and four. Kung eight channel man yan, nasa seven, eight, ano. So ito lang siya, ditong gagamitin natin yung nanggagaling sa ating D V D. Itong likod ng ating D V D player idol, ito lang din gagamitin natin, ano. Ayan, dual P L or dual six point three five to dual R C A yung connector natin dahil sa mga available input ng ating mixer at saka, uh, output ng ating D V D player. So mag-output lang tayo dito idol, ano.
D V D player, dito na siya mapupunta sa ating mixer. Dito natin siya input sa six and seven. Ayan siya idol ano. So tutunog na yan yung ating connection na ganyan ano, dahil nasa tamang selector na yung ating amplifier.